Ay, ano, basang-basa ng damit ko. Whew. Lakad na lang pabalik. Yan. Ang mga nag-aas kaya na pumasok sa kapulisan at kasundaluhan dyan. Habang maaga pa, magpalakas na kayo. Para kung palarin kayo at makapasok sa loob, hindi na kayo mahihirapan sa training kung sa palakasan, kasi hindi na maninibago yung katawan nyo. Kaya habang kung mag-a-apply kayo, sabayan nyo rin ng mga exercise, jogging-jogging. Kasi mahirap yung pagpasok mo eh, maninibago pa yung katawan mo, mag-a-adjust yan. Umaga, tanghali, gabi pa naman ang exercise at takbo. Ikaw din, kung gusto mong mahirapan, kaya habang maaga, exercise na. Na-motivate ako doon sa kwan eh, doon sa tropa na army, yung <laughs> nagpo-push up ng 500 tsaka 600 plus na non-stop. Grabe, ang lalakas. Hindi natin kaya yun. Mga buti kung kaya pa natin yung kwan, mga 60, mga ganun. <laughs> Lakas nila eh. Yun. Kila sir, kila master. Marami ang na-inspire sa video nyo. Biruin mo yun, 500 tsaka 650 na non-stop push up. Grabe ang lakas. Yun o, gitsa na. Yan na. Pababa.